Itong truck mga guys, dun sa dulo. Mayroon pa rito. So nandito sa market, no, kung alamin natin mga presyohan dito mga guys. So tayo sa area dito sa Juliana to mga guys. So mamaya pupunta tayo doon naman. Okay, so magandang magandang gabi mga guys. So welcome back sa YouTube channel mga guys. So nandito tayo sa Balintawak Market mga guys. So nandito tayo sa mga bagsakan ng mga gulay. So update natin dito sa mga gulayan dito sa Juliana to mga guys, mga gulayan dito. Kung so doon naman sa kabilang side mga guys, yung dami mga prutas doon sa mga prutas, dito muna tayo sa ano, sa mga gulayan. So doon sa mga kabila dati kong pwesto sa mga prutasan, bagsakan ng mga prutas. So siguro mamaya siguro may makakilala sa atin, no. So dito muna tayo sa ano, sa mga gulayan tong sa likuran ko. Update natin yung mga ano, mga kargador dito. Samahan niyo ako, so let's go. Dito tayo, so nagbabaan ng mga gulay dito. Sa mga kuna natin, no. So dito mga kargador mga guys, ito. Nagbababa ng mga prutas dito. Kung mayroon nakakakilala sa atin. So dito sa area na to. So itong ilera na to mga bagsakan, yung mga kargador. So yung mga ano, iba't ibang mga gulay rito, mga sayote at saka mga sayote. Yan. So malawang ano mga truck to mga bali tatlong truck na to. Yan. So dito dati ako nagkakargador dito. Tignan natin mga.
Ayun, sa looban dito. Ito yung bagsakan po rito. So dito unahin mga ano, sa mga nagbababa ng mga gulay. So mamaya pagpasok natin sa loob, alamin natin kung magkano mga per kilo mga gulay rito. So tatlong truck kasi ito mga guys. So mga nagbababa ng mga gulay rito. Ayan. Bali tatlong truck magkasunod dun sa dulo. Tapos mayroon pa rito. Ayan. So sa loob. Ayan pa. So papasok tayo sa loob, no? Kung alamin natin kung ano mga presyuhan dito sa mga gulay mga guys. Ayan po. So nandito ta sa market, no, kung alamin natin mga presyuhan dito mga guys. Ayan. So tayo sa area dito sa ano, sa Juliana to mga guys. So mamaya pupunta tayo doon naman sa ano, pupunta tayo doon sa kung saan yung mga gulay ano, o sa mga prutas ano. So pupunta tayo mamaya doon. So pasok tayo dito sa loob. Pagtatanong-tanong tayo kung magkano ang labanan dito ng bultuhan. Yun, dito tayo. So nandito tayo sa loob na kung saan yung mga bagsakan ng mga gulay rito. So nandito tayo sa ano, Juliana Market to mga guys. Dito tayo. So i-wave lang na natin mga about ng mga gulay rito. Mga dito. Dito tayo doon. So magtatanong-tanong tayo. Ayan.
Hi, kuya.
Hello, shoutout po. O, to sa ano, kung alamin natin kung mga ano, pwede mo ito ma-interview rito kung magkano per kilo po nito mga talong natin. Update price lang po. 500 ang isang bundle po. So 500 bawat isang bundle to mga guys, ayan, oh. 600 bandilan to. Ayan, salamat. So doon naman tayo sa kung ano, sa mga talong niya, no. Hahanap naman tayo kung Ayan, dito mga sayote at tawag, ano to? Repolyo, no? Ano to bandila ng binta nito? Magkano ang bandila nito? Sa mga repolyo tayo. Ayan, dito sa mga bandilan to mga isa niyan. Sa mga bagsakan ng gulay ito rito mga guys. Yan ba? Ang laban nitong bandil-bandilan. Ayan, mga bandil ito rito. Ayan, balik tayo ron. So dito, ikot-ikot tayo mga guys. So kung anong pwede natin ma-update, no? So dito sa area na to. Ang labanan dito mga guys, sa mga about na mga ano, bandilan, hindi walang tingi-tingi. So dito tayo sa Juliana Market, no, sa Balintawak mga guys. Yan. Ayan tayo. Po, yung mga tao dito. Ayan dito. Oh, so shoutout nga pala sa lahat ng mga subscriber natin, no. So maraming maraming salamat sa mga OFW, mga from Canada, no. So shoutout nga pala sa lahat ng mga supporter natin yung kahapon sa mga konting salo-salo natin sa Divisoria mga guys. Shoutout po sa mga sponsor natin kahapon, no. Shoutout po sa lahat. So maraming maraming pong salamat sa lahat mga sumusuporta sa ating YouTube channel mga guys. Ayun, na may nga nagkakatar-katar dito sa mga about na mga ano, yung mga gulay. Ayan. So ikot tayo mamaya doon kung magkano, kung mayroon tayo ma-interview rito sa tungkol naman sa mga gulay dito. Ayan. So ikutin natin dito sa area na kung saan yung mga ano, yung shout out boss. Shout out po.
Ayan, shout out po, shout out po. So tanong na natin dito magkano per kilo to. 64 kilo to mga ano, luya, no?
80.
Ayan. 80. 80 per kilo per mga ano, luya natin.
Good is good.
Ayan. So ayan. So, pare-pare silang ano, size lang din.
O, iba yan yun, 100 ang kilo yan.
100 per kilo po mga guys. 80. Ayan.
Yun, 50, ano, 65 lang yun doon.
Oh, sige. 55, baliktad, no?
Yun, 65.
Ayun, 65. Ayan, dito sa mga update natin, mga price dito, mga ano to, mga luya natin. Oh, shout out na sa mga kaibigan, mga guys.
Shout out nga pala sa barangay.
Saan kayo? Saan kayo? Taga saan? Ah, taga Mindoro, taga shout out nga pala, taga Mindoro, from Mindoro, no? Shout out to sa yan.
Sa mga magluluya, mga pugi.
Ayan, no? Maganda si ano ngayon, mga boss natin dahil magbibigay na ng pamasko yung mga ari dito, no? Yan, sticker tayo, no?
Ano?
Bagong vlogger dito sa Juliana, no? Sa Juliana, okay, salamat, salamat. So, ikot tayo rito. Merry Christmas po sa inyo. Oh, mayroon din dito. Mayroon dito mga ano dito sa mga luya rin dito. Ma'am, magkano po ang presyo ng luya po rito dito? Magkano ang presyo nito? 110. Oh, mga per kilo po, 110. Yan. So, nandito. Ma'am, meron ba tayong shoutout po sa mga customer natin? Nakasimangot yung may-ari, oh.
Paano ba naman eh, sabi binayaran na
Ano? So, wala pa tayong ano. Yung dito pa lang yung stock natin mga kaibigan, mga guys, yung mga ano, mga dito, mga luya, no? Ah, shout out po sa lahat. So, dapat tayo sa mga gulay doon, urong tayo din sa kabila. Kung ano po pwede pa natin ma-update. Okay. So, balik tayo doon sa may ano mga isa, yung mga bagsakan ng mga ano. Doon may sound. Ayan, dito na tayo sa ano. Puro bantilan ng labanan dito. So, dito sa Juliana, pupunta tayo sa kabila.
Labanos mo magkano? Kalahati mo nga to. Kalahati. Ate Cho. Hindi, dalawa yung isa. Walang magbibita ng karot ha.
Ayan, dito na. So, pupunta tayo doon sa kabila kung anong mayroon natin ma-update doon sa mga tanong natin kung magkano naman ang ano, mga prutas natin, no? Dito sa area. Sa Juliana Market Fruits. Doon tayo sa Juliana Market Fruits mga guys. So, ikot tayo doon.
Ano yun? Tangina mo.
So mga guys, nandito tayo sa Juliana Market, no? Sa Juliana Market, so nandito tayo sa mga prutasan to, itong area na to. Ayan. Dito tayo sa area. Saan yan mga marketa na mga bagsakan naman to mga guys, bagsakan ng mga prutas dyan. So di galing tayo dun sa gulay, ano, so punta tayo rito sa ano, prutasan. Tanong lang natin yung kung magkano naman per kilo ng mga iba't ibang mga prutas dito mga guys. Yan. Okay, so baba tayo sa mga guys, mga doon naman sa punta tayo sa gate, no. So bandilan ng labanan dito, bandel-bandel to mga guys. Bandilan tong mga labanan dito sa mga prutas. Ito palabas na. Ito yung bagong palengke mga siya doon sa mga ano. Ito may cat-cat pa rito, magkano mga presyo nito mga cat-cat. Yan. Sa mga cat-cat mga guys. Boss, may tanong natin sa cat-cat, magkano po per ano, bundle?
Ket-ket natin, 1,000, may 1-1 tayong ket-ket, malalaki.
Oh. Ayun, sa mga ito mga cat-cat mga guys, 1-1 down pa yung malalaki. Ang mga presyohan sa mga bundle-bundle o mga karton-karton ay hindi na per kilo ang labanan dito. Kung bandilan talaga dito ang mga ano, sa mga about mga prutas mga guys. Okay. Ayan. So yung mga ano, sa mga tingi-tingi naman.
Kiwi!
So tingi-tingi natin sa mga guys, ha. Sa mga tingi-tingi mo pa dito sa mga 4 kilo-kilo naman to, ito mga tingi-tingi po mga dyan. Mga tingian to mga ano, yan, apple, yan, tatlo 100. Yan, orange, tatlo 100 din. Tapos dito yung mga ano, mansanas, tatlo 100. Yung mga ganyan mga guys. So sa mga tingi-tingi na po yan. Sa mga bandilan doon sa mga ano. Yan. Okay. So baba tayo mga guys. So update na tayo. Ito yung sa kabila mga guys. So doon yung ano. Ay, sa kabila, doon po yung sa lumang ng ano, sa lumang palengke doon sa kabila. Yan, doon sa luma. Tapos dito ang bagong palengke to sa Juliana mga guys. Yan. So pupunta tayo doon sa dulo mga guys. So doon sa kabilang side sa palengke, no, nung kabila, no, ay lilipat tayo kabila.
So yun dito. Sa mga paradahan po mga guys dito. Yan, may mga tingi-tingi na rito sa pagdating sa loob. Mga tingian ng labanan dito. Ayan. Sa mga tingi. So punta tayo sa kabila. Ayan. Yung mga prutas na naman. Ayan, ito po yung ano. Ayan. Sa mga tingian mga guys yan. Yan, mga tingian. Ito naman dito mga tumpukan-tumpukan naman ito mga guys. Sa mga tumpok. Ayan, tumpukan naman yan. So dito naman tayo sa kabilang side, no? Dito tayo sa mga sa lumang palengke ito mga guys, ha. Doon sa kabilang side na yun yung sa Faustina, no? O sa Faustina po mga guys. So dito naman tayo sa mga karnihan naman to. Eh doon gulay at saka mga prutas dito sa mga isda naman to at saka mga karne. So baba tayo kung anong pwede nating update dyan sa baba. So nandito tayo sa area kung saan yung mga marketan dito. Ayan. Ito yung lumang palengke ito mga guys sa marketa. Balintawak market ito mga guys. Yan, halo-halo po rito mayroon dito. Baboy at saka isda na rito at saka gulay, halo-halo na rito. Balintawak market ito mga guys. So mayroon ng tumpukan dito mga guys sa mga isda rito sa ano, Balintawak market, no. So, yan, 50 tumpukan, no. Yan, 50 yan tumpok. Ito 120 per kilo mga guys. Kaya mga bangus natin mayroon din dito.
Cellphone ko kamo, sabi mo kay Kebano mo.
Eh magkano kilo nito? Magkano? 130 per kilo po ng mga tilapia nito. Kaya mga ano pa dito, 130 pa. 130. Yan sa mga dulo. Dito na rin sa dulo. Sa mga halo-halo na rito sa bungad mga guys.